Unang-una, papasalamat ako kay Chairman na pinagbigyan ako na mapunta rito at uh, nakiusap na gusto kong personal na humingi ang apology sa mga nanghuli sa akin at hindi dapat gayahin maski kanino. So, sinabi ko, magbabayad ako ng multa pero magbibigay ako ng incentive para, guma para sumipag ang mga nanghuli. Pero meron batas na bawal, baka sabihin sohol. Well, anyway, magbibigay pa rin ako. ah uh, may resibo naman. Bahala na kung ibigay sa mga nahuli o oh, ibigay ng uniforme or whatever, whatever tulong para sumibag ang ating mga importer At uh, nakikiusap din na po ako. Pag may gumamit ang pangalan ko, barangin po gumagamit. Ah, uh, lalo na ngayon may uh, artificial ano ba yun? Intelligence. Intelligence. Ginagaya pati boses ko. So, pakihuli na rin yun, mga ganon. Pag gumamit ang pangalan, sigurado po hindi ako, hindi ako dahil hindi na po ako dadaan dyan sa bus lane. <laughs> Nagkamali lang yung driver dahil wala naman pa ako, nag-overtake doon. At wala akong pili, pinagalitan mo yung driver. So, nandito ako para humingi ng purgi, to show and tell to every one of you that nobody is above the law. So, bawal po yun, bawal tularan. Hindi po yung may iba na nagrarason, nagtatago, sa <laughs> ano. Ako, yaami ko, kasalanan ko. Uh, walang rason doon. Nagsig-overtake lang, kasalanan namin. Kaya pinagalitan ko yung driver. So, Chairman Basira Bawal, pagbibigay ako ng uh, pabuya para sa para lalaki multa para mabawasan ang kasalanan